Good morning po sa ating lahat. Ako nga po pala si Ray Anthony Oloroso, ang Senior Territory Manager ng Panay at saka Palawan. Welcome po sa Bayer Learning Center ng Bayer Crop Science. Dito po sa Barangay District 3, Sibalom, Antique. Tara, pasok tayo!
Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo sa District 3, Sibalom, Antique po upang magkakaroon ng Bayer Learning Center. Ako po si Ariel Commission, isa po akong Market Development Agronomist ng Bayer Crop Science. Ano po ba ang andito sa Bayer Learning Center? Ito po ay taniman ng kaalaman kung saan ituturo natin sa mga farmers natin kung paano ang tamang paggamit ng produkto ng Bayer Crop Science. Makikita natin dito yung mga station na kung saan isu-showcase po natin yung iba't ibang produkto ng Bayer Crop Science. Sa Station 1 po, paano po natin susolusyonan ang pagkontrol sa iba't ibang klase ng damo. So andito po ang ating Council Complete at saka Rice Star Extra. Sa next station naman po, Station 2, andun po, ambisyon ang ating ipapakita. Ipapakita po natin kung gaano kahalaga ang crop enhancer sa pagtulong sa ating mga tanim upang mapaganda ang kanyang pundasyon, mapaganda ang kanyang binhi, mapaganda ang tubo ng palay para po preparation sa kanyang pagbubunga. So, nasa Station 3 naman po ay yung ating Bayer Yotibo Station, kung saan ipapakita po natin kung paano, no, poproteksyonan ang yield ng ating mga palay, hindi po maatake ng stem borer at saka mga sakit po habang po sila ay hinihintay natin sa ating pag-ani. So sa Station 4 naman po, makikita natin yung comparison naman po ng Bayer POT at saka Farmer Practice. Ito pong activity na ito ay ipinapakita natin at ituturo ang buong technology po ng Bayer Crop Science para sa magandang ani at ikauunlad po ng ating magsasaka.
Ako gali si Mervin Gadayan, taga San Pedro, San Jose, Antique. Nagaedad run ako kang 46 anyos, kag 16 anyos run nga pagpanguma. Ang edad kang akun paray, first application is 20 days, kag second application is 40 days. Kag 100 ml kada knapsack sprayer. Ang resulta, mabato tana sa stress, sa init, malagtum ana nga dahon, kag malabug ang ana nga gamot, kag mabug-at ang ana nga pinasi, kag matibsol. Sa akun nga taramnan nga 4,200 square meter, sa akun una nga pagpanguma nga wara ti Ambition Solo Biostimulant, naga-average lang ako sa ka 48 ka sako, kag nagakilo tana kang 42. Sang naggamit run ako kang Ambition Solo Biostimulant, nag-average run ako kang 90 ka sako, kag nagabug-at tana kang 48 kilos.
Ako gali si Edward nga Galero, taga San Pedro, San Jose, Antique. Almost mga 30 years na ako nga nagpanguma. Sa akun pagpanguma, duro run nga mga epekto sa akun nga taramnan, tulad kang mga stem borer nga gin-atake akun taramnan, nga naga-blight, kag duro nga mga chemical nga akun nga gin-apply, pero sa pag-apply nakun kara, daw hina ang ana nga mga epekto. Sang nagin-introduce kanakun ang Yubal kag Natibo, didto ko nakita ang epekto kang akun paray, nga sa diin malimpyo kag manami, no. Ang Natibo, nami ang anang epekto sa akun paray, naga-prevent tana sa punggos, kag manami, malimpyo, kag makita nimo sa amun nga paray nga ginagamitan kang Natibo, malimpyo, kag ang may greening effect tana, sir, sa ana nga pagbahul. Kag lab-as pa ana nga dahon, pero luto run ana nga bunga. So, mayad dya nga gamitun sa kapareho ko nga farmers. Encourage ko kamo tanan nga sa diin magagamit kamo kang produkto kang Bayer, ang Yubal kag Natibo. Ang pagtawag namun kadya amo ang Yutibo.
Ako gali si Rex Millamina. Buhay run sa pagpanguma. Duro run ang akun nagamit sa pagtapna kang mga hilamon. Pero sa paggamit ko kang Rice Star Extra, nakita ko ang manami nga resulta. Sa kaparehas ko nga mangunguma, gamit run kamo kang Rice Star Extra sa timplada nga 50 ml kada knapsack sprayer lang.
Ako gali si Aran Osonero, nagapanguma ako nga 10 years run sa akun nga panguma. Ang naggamit ako kang Council Complete sa akun nga taramnan, nami ang epekto na. Malimpyo, wara ti lamon, kag wara ti epekto sa paray. Nagtimpla ako kang 15 ml kada knapsack sprayer sa pag-spray, kag nakita ko, limpyo ang akun taramnan. Ginahangkat ko gid ang tanan nga mangunguma nga kaimaw ko nga magamit gid kita kang Council Complete para ang atun panguma, mataas ang ani.
Nagapasalamat gid ako sa Bayer Crop Science sa anda nga produkto nga manami, nga nagbulig gid sa amun ka pagpanguma. Kag gina-encourage ko man ang tanan nga mga farmers nga maggamit gid ka produkto kang Bayer Crop Science nga Ambition Solo Biostimulant.